Nakay ko bit-bit daw. Dapat sila oh, laki.
Mat-an?
Kaya tanan. May mga butter?
Oo, meron, ma'am.
Morning mga langga, it's me again, Mama Neng's Vlog. For today's video, sabay-sabay yung ating mga deliveries from Puregold at saka yung uh, Johnson and Johnson um, sa Tang, sa Bancon. So, ito yon sila mga langga. And, ayan. So, ito may panibagong delivery ang Angel Love Store. Ito, meron tayong Johnson and Johnson na products. Nag-try lang muna tayo ng mga ganyang items at yung mga hinahanap. Ito na muna yung ating ano, kasi Band-Aid, laging hinahanap. Yung top to toe na shampoo, ayan, mga body wash, sabon na pang baby, and then yung mga cologne, and baby oil, ayan. And then dito naman sa ating Tang. Ayan, kumuha tayo ng dalandan, grapes, strawberry, calamansi, pineapple, yung ating mga cheese whiz, ayan. And kumuha tayo ng ito, apat na dosena ng Eden cheese. Ayan. Ayan mga langga. So grabe no, ganito lang kaliit na box. Dati, nung sa panahon pa ng Hapon, oh <laughs> joke. Naka ganitong kalaking box, ang halaga nun ay sobrang ano na, mga dalawang cart na. Then dito, dumating din yung ating Puregold. Ay, yung Nestle, yan, yung inaantay ko kahapon na isang case ng Nescafe na twenty-three grams, yung dating twenty-five grams. And then sa Puregold, ayan, kumuha ko ng isang case ng Sister na Violet. Isang case ng Chicharon ni Mang Juan. Yung malalaki guys, yung green at saka yung brown at saka yung green. Tsaka isang case ng extra big na sweet and spicy. And then yung marami akong in-order na Moby. Pero walang available. So Moby na maliliit lang. Kasi guys, mabilis sa akin itong. And then ito pa guys, oh. Isang case, isang bag na, half bag lang ng piwi at saka yung mga crispy fry sa ilalim. Ayan. And then yung butter, nandun na, nilagay ko na dun sa ref. Kasi ito yung, hindi ako talaga nagpapawala nito mga langga. Ito, Moby na sixty-five grams. And then itong malalaking malaki. Ayan o. Ayan. Pero wala silang stocks ngayon. So yung kinuha natin is Movie na chocolate. Ano? Tira. Shout out. Customer bumili ng isang kaha ng Mighty na pula. Shout out. <laughs> Isang kaha na Mighty mga langga. And ito yung ating Lucky Me products. Ayan. Kumuha tayo ng ating ano, mga Sky Flakes. Sa ngayon, kukunti lang yung kinukuha ko nito. Kasi grabe naka, napaka mabenta yung extra big natin. So, kinukuha ko na lang ngayon ay naglalaylo na muna ako sa Lucky Me. Simula nung nagka-issue yung Lucky Me, ayun, humihina yung bentahan natin ng Lucky Me. Comment down below guys kung sa inyo ay ganun din yung na-experience nyo. And then, instead na Lucky Me na beef, ang sumisipa naman ngayon sa akin ay yung Homey. Kaya pag kumuha ka ng Homey, per box na yung kinukuha ko. And then, yung ating mga bingo na biskwit. Ayan. Then, kumuha din tayo ng anim lang nitong kinuha ko. Anim-anim kasi tigda dalawa ang uh, pack ang bawat flavor. And then, kumuha din tayo nito ng anim. At saka yung anim din na slugs. Ayan, yung ganito. Ayan, kumuha tayo niyan. And then, itong Dutch Mill na dalawang box na maliliit at saka isang box na malaki na strawberry. Yung sa maliliit, strawberry at saka yung uh, grape, uh, ano, fruit mix. Yan. So, bali isang, ano, dalawang maliit, isang malaki, at saka isang box ng mga assorted yung biscuit natin. Pero hindi ako kumuha ng Lucky Me na beef chicken kasi meron pa naman tayo. Kasi nga naglaylo na yung ano, yung ating Lucky Me product simula nung nagka-issue. And then dumating din pala yung ating tinapay. Ayan, kumuha na naman tayo ng five hundred pesos. Thank you Lord, thank you mga ahente, and most especially thank you sa aking mga customers. Dahil sa kanila, ang aking sari-sari store ay always buhay na buhay. And thank you din sa aking mga uh, sur, um, su- taga-subaybay. Nang dahil sa kanila, kahit papaano, nandito ako, gumagawa ng aking videos. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please like and subscribe, Mama Neng's Vlog.
So, ayan na nga guys. Nang dahil sa sari-sari store, basta matyaga lang tayo, makakaipon tayo, mapapaikot natin ng maayos yung ating sari-sari store, yung benta nung gabi, ayun na naman ang ipapamili kinabukasan. So, talagang yun ang ginagawa ko guys since then. Pero kasi sa simula pa lang, syempre mahihirapan tayo magpaikot kasi nga konti pa yung ating puhunan, at the same time konti din yung ating mga stocks. Eh, syempre, kahit anong sipag mo ba naman kung alang- alanganin yung mga stocks mo, syempre, ano bang ibebenta natin na malaki kung konti lang naman yung ating stocks. So ngayon na habang tumatagal, eh, dumadami yung ating stocks, and then dapat marunong tayong mag-rolling. Kasi kung marunong tayong mag-rolling guys, walang imposible at uh, hindi talaga tayo malulugi. Basta yung pera mo dyan na sa sari-sari store, huwag mo ibili na mga hindi naman related sa store. Kung may, puro luho lang naman, so much better na idagdag mo na lang doon sa mga stocks mo kasi in the long run, nagdadagdag pa ng ano ng kanyang tubo. So uh, mapabilis natin ang ating sari-sari, sari-sari store na mapalago, and syempre madali rin tayong makaipon. Kasi sa dati, dati na bago pa lang yung aming sari-sari store, lagi kami nangungutang na katulad niyan kapag konti na lang yung laman, syempre mangungutang tayo sa mga kamag-anak, sa lending, para idagdag na naman doon sa sari-sari store. Pero ang ending, lalo na kung may, uh, may tubo, ilang porsyento, so sayang din yung tubo, sa halip na sa atin na mapupunta, ibabayad natin doon. So lalo tayong magtatagal. Pero ngayon na stay, medyo stable na yung ating sari-sari store, hindi na natin kailangan mangutang. Yung ipambayad natin doon sa dapat na utangan, na, utangan natin, hindi na, atin na, wallet na natin yun, bulsa na, di ba? So, so yun guys, may bumili ng anim na, anim na one point five at saka tatlong litro ng uh, Red Horse na malalaki. So yun guys, see to it na always meron tayong stocks para yung mga customers natin hindi lalabas. And talagang lalaki ang benta natin sa maghapon basta uh, lahat ng hinahanap ni customer, lahat ng customer na pumupunta eh merong bit-bit palabas. Sigurado yun guys na um, malaki ang ating bebenta sa maghapon. So that's it for today's vlog. See you in my next videos. Thank you very much. God bless us all. Keep safe everyone.